Pong!
What's up mga Kadudotskie? For today's vlog po ay kami po naman magkakape sa garden. Kasama si Pongpong.
Yeah, luwa. Luwa mo. Sabi, inuubo.
<laughs>
Sabi po tayo. Kami po yung magkakape ni Dodot.
Kape. Robot.
Ang aming kape, may katernong tinapay, at ang palaman ay cheese, at saka pritong saging na saba. Sama na lang tayo. Ito po yung pinagkapehan na tayo. Ito po yung ano lagi po kami dito nagkakape basta hindi naulan. O kaya nakain ng merienda, namamaaw. Tinan po ninyo, may bagong atraksyon. Ito po hindi ko na-vlog nung ginagawa ni Itay at ako po nagpapacheck up sa bayan. Pasensya na po kayo at wala kami vlog ni Dodot. Dahil yung Christmas vacation ay ako po ay nagkasakit. 10 days po ako natrangkaso. Tapos ay after ilang araw po, ako po naman ay nagkaroon ng UTI. Hanggang ngayon po ay parang ngayon lang ako naganda-ganda ang pakiramdam. Ay medyo malala po yung aking urinary tract infection. Kaya parang ginugol ko lang po yung bakasyon ko sa paghiga. Ay, ba't tinanggal mo?
Hindi makikita.
Hindi mo makita. O, Dodot, anong masasabi mo, Dodot? Medyo ba't maganda ng panahon?
Ang sabi na sana yung
Ito po naman si Dodot ay sinisipon. Gawa po ng panahon dito. Uulan, iinit po, di maintindihan. Pasensya na po kayo at wala kami upload. Tsaka medyo delay. Delay ang aming mga vlog. Hindi makapag-edit ako po lagi masama ang pakiramdam. Tayo po yung magkakape. Ayan. Magkakape tayo. Dodot, pwede share na lang tayo sa kape. Nilagyan po na tayo ng mga halahalaman ito ah.
Ano ko na?
Oh, hindi nag-aaba.
Sino yan?
Opo. Pusa natin tayo makalabas.
Pumpong! Ang mga pusa po namin may sakit din. Sila yung mga nagtatae.
Uy.
Oh. Doon mabigyan sa bangko.
Bakit hindi ko ba?
Nakikipagkape sa Pongpong. Iya. Dito po'y mahangin. Kahit medyo mainit ang panahon ay mahangin naman. Kasi mamaya po'y uulan na agad. Hindi po maintindihan ng panahon. Kami po'y balik na uli sa school. Parang ako nagtiis ng 3 araw na ako'y medyo-medyo masama pa ang pakiramdam. Pero ako po'y pumasok. Yung lagi ka po nasa CR. Parang gusto ko na lang ngayon maupo sa CR. Kasama ng pakiramdam ko.
Ano daw, makalunod na maigi.
Ha? Ayaw niya ng saging. Kailangan ko pong kumain agad at maiinom ng gamot. May medication pa ngayon para sa aking duty. Kahapon po, nandito si Malin. Sila nag-vlog. Nanguha sila buko, nanupat ng mangga. Parang ako okay ng pakiramdam doon. Hindi ko makabasta. Masarap itong saging at hindi matabaan. Tamang-tama lang kahit payat.
Akala ko, hindi ka na sana matapos sa sabi.
Tinanong po itong aming pusang si Pongpong. Marites. Dudot, lagong-lago na ng buhok niya.
Ano ka lagi? Lago na yan ah. Lago na yan.
Ganyan ang bulaklak.
Ano ba saging pala?
Pinakap ko na lang ito ba?
Huwag. Hanggang ano po, hanggang 8 o'clock, 8:30. Ay dito po'y okay pa. Pwede pa dito umupo at malilim pa. Gawa po ng nakokobera na ito.
Tanghali na.
Pag tanghali na po, doon na sa kabila. Doon sa pinag-inuman ninyo ng buko.
Tapos,
Sa hapon, pwede na ulit. Doon na may pagtanghali, pwede na. Malilim na. Thank you nga po pala kay Ma'am Evelyn sa papaskong sushi. Sa kayang papaskong pera. Thank you din po kay Sir Kit sa papaskong mga jacket, kay Dudot, tsaka damit, tsaka relo. Thank you din kay Ate Ines, sabi kay mong blouse. Maganda po. Yung pong ibang bigay ng sponsor. Sa dami ng mga damit namin, yung iba po hindi ko pa naisuot. Nakatabi lang po. Saka ko na lang isuot pag may mga special occasion.
dapat yung picture
Thank you po.
ko ka nagagawa dapat pag ginagawa ko.
Okay.
Dapat ito, parang
Si Dudot po ay konti na lang. Pa 5K na po si Dudot. Salamat po sa pagsama ninyo sa aming mga vlog kahit kumbaga bibihira. Yung pong ano niya, yung kanyang parang nadoble po ang followers niya doon sa kanyang page. Salamat po sa mga nagpa-follow, nagla-like, mga nag-review. Thank you po. Panibagong taon, panibagong vlog, panibagong isip ng content. Marami po dito mai-content. Ang problema ko po talaga hindi ko po magawa at ako po medyo busy. Kaya medyo delay yung aming mga vlog. Update po pala, namatay na po si Puti, yung aming aso. Siya po'y nalason sa palayan. Ang natira na lang po yung dalawang anak niya. Yung tutang dalawang ito.
Marami na nga ako ano ko doon.
Laging kaaway na itong mga pusa. Tinan mo, nakaroon pa talaga siya. Pongpong! Pongpong! Dito ka mo sa natin ito.
Okay ko na makausap.
Kain po tayo, kami kain sa... Ako po ngayon ay magsasaklang ng laba. Hindi ako nakapaglaba kahapon at ako'y patulog-tulog.
Ako pagabi pa ako para
Si Dudot po'y marunong na po si Dudot maglaba. Yun sa washing machine. Pag po ako'y masama ang pakiramdam, ay siya pong gumagawa. Nagiginawa. Nahangin. Ito po mga halaman na hindi tatalbog. Nakatali po ng kawad.
Ano po ang sabi?
Copper wire.
Huli ka, Balbon.
Asa dyan? Uy! Ito po yun. Kaya mo tasty. Ano kayang ulam natin mamayang tanghali?
Lola.
Wala naman tayong manok. Ano yung baboy ang nasa ref? Adobo.
Awa na ako.
Sinigang. Sinigang, masarap ay may sabaw. Nagkikrib kami sa sinigang.
Sige lang.
May sinangag doon. Kaso may wala ng ulam. Inulam ng papa.
Kuya, huwag ka na ipon.
Ano mo? Pasensya na po ganito ng aking upo. Masakit ang aking likod.
Mama tayo, pag kailangan ko likod.
Ano?
Pag napakita sa ano sa ipon.
Siyempre si Pongpong. Siyempre dumating lang dito sa amin.
Sabi hindi.
Up!
Yeah. Dito ka dito. Magaling. Alam ko sa pera.
Pwede, pwede ah.
Ayoko na mama. Nasakit na lalamunan ko.
Oo, oo.
Ayan, punta ko.
Tapo kayo. Ay, ito yung aagaw ay. Masyado palang maalat ito.
Alin mama?
Pag nasa ko ng alat.
Parang ito bihira kumain. Parang ano, hindi masyado kumain.
Naglilinis. Alis!
Mama, bakit siguro?
Hawak lang. Dali.
At so yun lang po mga Kadudotskie, hindi ko alam kung matatapos ang aking video. Kaya kung kailan pa bago sa aking channel, please mag-like and subscribe. Bye-bye! Bye-bye!